Joseph Noel Estrada, ang legal counsel po ng COCOPEA. Magandang umaga po, Attorney Estrada, and welcome back po sa ASPN.
Magandang umaga po, Miss Ali, at sa inyong mga taga-subaybay at tagapanood at tagapakinig.
Okay.
Maraming salamat for accepting our invitation. Unang-una sa lahat, itong issue po ng panukala ni Senator Sherwin Gatchalian, attorney, na gawing 3 taon na lamang yung ating college education. Hihinga namin kayo ng reaksyon dito kung kayo ay pabor o hindi.
Ang una pong reaction ng private education sector ay ikinagulat syempre kasi ang pinag-uusapan yung paano natin mai-improve yung senior high school curriculum at yung basic education graduates natin. Tapos biglang nagkaroon ng suggestion na 3 years na lang ang college, no? So sa amin pong palagay, kailangan talaga ng ano pa rito, ng mahabang pag-aaral at masusing pag-aaral. Hindi po basta-basta ganon na ating iiklian. I think it's not really up to us, no? Kasi yun namang, there's really no, unang-una po, there's really no single law that says lahat ng courses ay 4 to 5, no? It's a global standard. Tayo po ang sumusunod sa mga licensing entities at standards, no? Sa buong mundo. Hindi po ito tayo lang ang nag-isip na 4 years, no? So, at wala namang batas talaga nagsasabi na dapat eh, lahat ay 4 years. But the way curriculum or programs, academic programs are designed, eh talagang that's the standard, umaabot sa ganon. Pero kahit naman po 4 to 5 years, eh meron pa rin mga estudyante na, 'di ba, eh mahaba pa rin naman talaga, hindi naman din nila nami-meet yung 4 years. So, I think it's better that we look into curricular reforms rather than shorten it and then saka natin ipipilit na paikliin.
Oo. Okay. Attorney Estrada, this is Pat P. My question being, Oo, one of the recommendations of Senator Win Gatchalian, aside from cutting it down to 3 years, sabi niya, ano rin, pahabain yung ano internship, yung pagka-OJT, kasi sabi nga niya, no, more or less parang kulang eh yung job experience ng mga estudyante.
Ay, Pat, yeah.
Ito ba sa tingin mo totoo at dapat nga ba natin palawakin itong pagka-OJT, yung internship ng mga college students?
Well, maaring totoo po yon, pero hindi po applicable sa lahat po ng kurso at lahat ng programa. Kailangan po tingnan yan bawat isang programa at curriculum, depende po sa kurso. Kasi sa totoo lang po, ang kolehiyo, ang pagkuha ng kolehiyo, hindi lang naman po for employment yan eh. Ibig sabihin, para lang makakuha ka ng trabaho. No, kasi kung skills development, TESDA po yan, di ba?
Oo.
Employable skills. Pero when you go to higher education, you're developing a professional, no? A holistic person. So, yung mga tinatawag na management or soft skills, importante rin po yon, no? Hindi lang professional subject. Yan po ay napupunan doon sa pag-design po ng curriculum ng ating po mga kolehiyo. So, Mahirap po na blanket na sabihin natin wala nang like yung PE.
Oo.
Physical education is important, by the way. Hindi naman yan ano eh, let's not trivialize it na hindi kailangan yan, alisin natin. Maaring gano'n ang pagtingin ng hindi kasama sa eskwelahan, pero yan ay importante po yan, no? But we have to look into yung details ng curriculum, ano yung pine-prescribe, saan natin pwedeng mabawasan, maiwasan yung duplication with senior high. We agree with that. But we have to look into each and every academic programs. Hindi pwedeng lahat na sabihin natin, eh, ito na, ipipilit natin na 3 years na lang lahat.
Oo.
Oo, parang course specific, hindi ba? Kasi meron 2 years pero certificate lang, di ba?
Oo.
So tapos 4 years, meron kang diploma, meron kang degree,
Tama po.
May associate course pa.
and then pwede maging 5 years.
May mga associate courses lang pa. Oo.
Correct. So yun nga ang ano, yung sa panukalang batas, gusto niyang bigyan ang Commission on Higher Education, ibigay sa kanila yung kapangyarihan, no, na pahintulutan nga yung mga programa sa kolehiyo na hindi lalagpas sa 3 taon. So pwedeng sabihin, "Oh, CHED, ikaw na mag-decide. You have the power to say na, oh, 3 years na lang for this course." Pero meron recent na meeting kayo, no? Sa EDCOM 2, kabahagi kayo doon kung saan napag-alaman na ang CHED really is not doing its job well, no? Kasi nga ang sinasabi, napag-alaman na yung mga goals that were set in the 1990s, hindi pa rin natugunan, ano, ng CHED, no?
Yes.
Nandun pa rin yung mga programa, yung mismatch ng college programs natin, doon sa trabaho, yung sa demand ng labor market, yung low proportion ng accredited college programs, imbalance doon sa student enrollment, in just three programs, yung pala yung mga estudyante natin nasa business administration, teacher education, and engineering. And now you want to give the power to CHED na according to what we're reading dito sa recent meeting ninyo with EDCOM 2, ay napag-aalaman natin na hindi na natutugunan. They do not meet the goals. What do you think of that, no?
Eh, tama. Yeah.
Ibigay na naman sa CHED yung kapangyarihan na yan.